Hinamon ni Pangulong Bongbong Marcos ang Commission on Higher Education na pataasin ang kalidad ng tertiary education sa ating bansa. Ito ang binigyan diin ni Marcos nang uh, siya'y dumalo sa Higher Education Summit kahapon. Kasunod na rin po ito ng datos ng kanyang uh, ibinahagi kung saan walumpu't isang unibersidad sa bansa ang pasok sa iba't ibang World University Rankings. Ngunit wala ni isa sa kanila ang pumasok sa top one hundred. At ang pinakamataas na pwesto ay nasa gitna lamang ng uh, rank na four hundred hanggang five hundred.
This just goes to show that much work is still to be done. We must pursue a comprehensive and all-encompassing strategy that will turn this trend around.
Para mapataas ang kalidad ng edukasyon sa mga unibersidad at kolehiyo, sinabi ho ng Pangulo na handa ho niyang suportahan ang sektor ng edukasyon dahil mahalaga ito para sa ating kinabukasan. Pangunahin na rito ang commitment ng pagpapatuloy naman at pagpapalawak ng libre